Hello! Good morning, mga kapatid! Ayan, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng reaksyon dito po sa kumakalat na chismis na pinatitigil daw ang live ni Kuya Val na ito ni Reychelle. Alam niyo po, mga kapatid, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Ako po laging nanonood ng live ni Kuya Val. Kahit po ako ay nandyan lang po para lang magbigay lang, kung ibig sabihin silent viewers lang ako, nakikiramdam po at lahat pinakikiramdaman ko kung ano po ang nangyayari sa kapaligiran. Ako po talaga ay nanonood din kila Reychelle at Roel Malalag pag may live dahil yun lang po ang libangan namin dito sa ibang bansa. Kung hindi po naka-live si Kuya Val, pinanonood namin ang video niya, tamsak, at hindi na nga po ako nag-comment paminsan-minsan o nagpaparamdam din na nandyan ako. Ganun lang po ang ginagawa ko. Mga kapatid, noong isang linggo po yon na nag-live si Kuya Val at naka-live din si Reychelle, mayroon pong mga viewers na nagsasabi kila Reychelle na naka-live na si Kuya Val. Ganun po ang mga Rochelle Punch. Yung mga tagahanga din ng dalawa, pag once na po naka-live na si Kuya Val, sila po ang nagsasabi, oh, naka-live na po, Dodong, si Kuya Val. Yun po ang nakikita ko at lalong-lalo na po doon sa live ni Kuya Val, may isang viewers lang doon na nagsabi na naka-live si Reychelle. Sa pagkakaalam ko po si Reychelle, kung naka-live si Kuya Val, kahit kauumpisa pa lang po, mga kapatid, ng live niya, sasabihin niya, nalipat na po kayo doon sa live ni Kuya Val, punta po tayo doon. Ititigil niya po ang kanyang live. Alam niyo po, ako'y sinasabi ko to dahil grabe na po talaga ang pangbabash kila Reychelle at mga kung ano-anong sinasabi kay Reychelle, kaya po nakakaawa yung bata. Naririto po tayo para lang po ay tumulong sa ating mga kababayan na mga mahihirap, mga kapatid. Nakakalungkot po isipin kung bakit nagkakaganito na para pong nag-aaway-away, ang dami na pong mga basher na kung ano-ano ang sinasabi sa dalawa, kay Roel at kay Reychelle.
At higit sa lahat, kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab. Nakakalungkot po. Kaya minsan po talaga ay parang nakakatamad na dahil wala tayong ibang nakikita na lang. Puro po ay mga issue, mga basher, na lahat ginagawaan ng istorya kahit hindi naman po totoo. Nakakalungkot lang po kung bakit gustong paghiwalayin ang Rochelle at Roel. Gustong gawan ng mga kung ano-anong istorya. Kagaya po kila Kuya Val na sasabihin na hati na ang Kalingap. Alam niyo po mga kapatid, sa tuwing ako nanonood kay Roel of Malalag at kay Reychelle, pag nagla-live sila, sinasabi nila Kalingap sila. Kahit kailan hindi siya ihiwalay sa Kalingap. Malaking utang nila kay Kuya Val Santos Matubang. Lagi niyang sinasabi na suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna at Kalingap Rab. Nakakalungkot po mga kapatid talaga ang mga ganitong usapin na si Reychelle ay ipinatitigil ang live ni Kuya Val. May ganon. Alam niyo po mga kapatid, huwag tayong gumawa ng kung ano-anong istorya. At tayo naman po, wag natin basta-basta paniwalaan, manood po tayo sa kanilang lahat. Lalong-lalo na kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at Edna Vlogs. Yun po ang nakakasakit sa atin. Yung madali tayong maniwala sa mga sabi-sabi, kung ano ang maririnig, paniniwalaan. Samantalang po, kailangan po natin munang panuorin kung ano ang napapanood natin. Doon tayo mag-react o mag ano ng opinion. Dahil hindi naman po masama yung may kanya-kanya po tayong opinion, mga kapatid. Pero sa nakita ko kay Roel at kay Reychelle, mga kapatid, ay sila po ay malaking utang na loob nila. Tinatanim nilang utang na loob kung ano sila ngayon. Dahil po, ang laging sinasabi ni Reychelle, maraming salamat kila Kuya Val at kila Kalingap Rab at lalong-lalo na kay Vincent Galyada dahil siya po yung naka-scout sa kanila at siya po ang daan kung bakit sila natulungan ni Kalingap Rab at ni Kuya Val. Kaya yun po ang talagang katotohanan. Kung tayo po nanonood, alam natin kung ano po yung dalawa. Huwag po natin bibigyan na kung ano-anong istorya ang kagaya ni Roel at ni Reychelle. Nakakaawa na po ang kagaya ni Reychelle na lagi na lang po ninyong binibigyan ng kung ano-ano.
At sasabihin pa, ang mga fans ni Reychelle ay mga toxic. Wag po. Kaya dyan po nag-uumpisa ang mga basher kapag po natin ay inuhusgahan. Tayo po nanunood, may kanya-kanya po tayong pinanunood. Kung ayaw nyo po ang dalawa, wag niyong panoorin para wag po kayo makagawa ng istorya na hindi naman wala namang katotohanan. Kung para sa akin mga kapatid, iwas issue na lang at iwas ng kung ano-ano ang sasabihin nyo, huwag niyong panoorin. Tingnan nyo po ako. Minumura ako dyan, kahit alam kong minumura ako, pakialam ko. Hindi naman ako nang magkakasala na murahin ako. Hindi naman ako magkakasala na ako ay nagmumura. Ako ay basta ang mahalaga, wala akong ginagawang masama sa aking kapwa. Yun po ang katuwiran ko. Sa ngayon po, ako'y nagpapasalamat na nagbigay na ang YouTube na hanggang 15 ng September wala nang dapat magmura. At talagang ipinagbawal na po. Dahil nandito tayo sa social media, wag natin dadaanin dito kung yung palakasan, sisiga-siga, dahil po tayo ay maraming nanonood, lalong-lalo na minsan ang mga kabataan ay nanonood din sa YouTube. Kung mapapanood kitayo na puro pagsiga-siga, mura dyan, mura, bigla na lang may susulpot, maninira ng tao, ay hindi naman po talaga maganda. Nandito tayo sa social media, kailangan po yung mga kabataan, yung may nanonood, may natututunan, mga kapatid. Ako talaga, naaawa lang ako talaga kay Rochelle at saka kay Roel dahil bakit pilit na ginagawaan ng kwento? Bakit nila pilit na ginagawaan ng issue? Nakisa pinatitigil ang live ni Kuya Val ay sa dalawa, wala po na mangyayari na ipatitigil ang live ni Kuya Val dahil si Roel, pag naka-live o naka-premiere at mayroon po na nag-live na po si Kuya Val at si Kalingap Rab, sasabihin niya, ma'am, lipat po tayo kay Insan o kay Kuya Val. Kung ilan ang nandoon na nanonood sa kanya, lipat po tayo dahil panoorin po natin si Kuya Val Santos Matubang, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rabs at sila Ate Edna Vlogs. Dahil kung wala sila, wala rin daw sila sa kinalalagyan nila ngayon. Kaya mga kapatid, yan lang po ang pakikiusap ko. Iwasan na lang natin ang gumawang istorya na hindi naman po nauukol, nasang-ayon doon sa mga ginagawa ng dalawa. Dahil po ang dalawa, malaki po ang respeto nila kila Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlog, kay Kalingap Rab.
Kaya po, iwasan na lang natin na gumawa ng istorya dahil nakikita naman natin kila Roel at Reychelle na nandyan yun pag yung utang na loob, tinatanaw nila ang utang ng loob. At hindi naman po kasalanan nila na sila po ay hangaan ng mga tao. Dahil po sa nakikita natin kay Reychelle, napakabuti niyang bata, marunong sumunod sa magulang. Dahil alam natin, ang kahirapan po, hindi po yan na tawag doon, hadlang sa kabutihan. Dahil po ang mahirap po talaga ay talagang lalabas po dyan ay kabutihan, hindi po kasamaan. Tandaan natin po yan. Dahil ako naranasan ko rin po ang naging mahirap at kung ano man ako dito, yun po ay dahil sa nagsikap ako na maabot ko o matulungan ko ang aking pamilya. Yan lang ang masasabi ko. Kaya hindi ako nagyayabang-yabang na ako ay mayaman. Hindi po. Hindi ko kinahihiya kung ano ang mayroon ako na ang kahirapan po sa buhay hindi kailangan ikahiya. At kung umangat man, iyan po ay dahil sa nagsisikap. Kaya mga kapatid, iyan lang ang masasabi ko po. Ang tangi ko lang pong masasabi dito sa usapin na pinatigil ang live ni Kuya Val, hindi totoo na sila Reychelle at Roel. Iyan po ay lagi nilang sinasabi na suportahan natin si Kuya Val at kung naka-live si Kuya Val, puntahan natin po ang live ni Kuya Val. Lumipat po tayo doon kay Kuya Val. Yun po lagi ang madalas ng sabihin ni Roel of Malalag. Yan, marami pong salamat mga kapatid. Sana maintindihan nyo na ako po ay walang kinakampihan dahil ako po ay kalingap. Simulat simulat naging kalingap ako kahit mayroon po akong mga sinusuportahan. Ako po ay tahimik lang. Dito lang ako naggawa ng reaction sa kalingap. Marami pong salamat at nandiyan po ang mga taong nagsusuporta sa akin at lalong-lalo na po yung sumusuporta po dito sa Solid Kalingap kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at lalong-lalo na po kila Roel of Malalag. Ayan, isama na rin natin si Reychelle dahil ang sabi nga ni Kuya Val, sila ang susunod sa Kalingap. Sige, Kalingap Rab, si Roel of Malalag at si Dan Kalingap Dan at si Bibi Rabay. Iyan po ang mga susunod sa henerasyon ni Kuya Val Santos Matubang, at kung magkakatuluyan din daw si Reychelle at Roel, ay isa na rin din si Reychelle na charity vlogger ng Kalingap. Iyan po, wag tayong gagawa ng issue. Ako po ay nandyan lang po ako sa pagitan. Basta wag lang po kakantiin ang Kalingap. Diyan po din ako nakikipagbakbakan pag si Kuya Val na po ang nadadamay sa usapan. Yan lang po, marami pong salamat. At sa Team Organic po, marami pong salamat. Maria Legaspi Vlog, Ayats Mix Vlog, Irma Galo Mix Vlog, Ruth Beach Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Sil TVPH, Banat Bagsik, at Edna Buensa, at lalong-lalo na po si Malu de Los Santos, Ka-Helper, at please support po Erica Alpon. Marami pong salamat sa inyo, mga kapatid. We love you all viewers at solid na supporter ni Malu de Los Santos. Maraming salamat. We love you more. Bye-bye!